Tara, kain tayo.
Bumili nga pala ako ng siomai rice doon sa may Padre Pio sa may Cavite City. Nakita ko lang siya, nadaanan ko lang siya, kaya sinubukan kong bumili. Tara, samahan niyo akong kumain. Sabayan niyo ako habang kumakain ako. Sigurado maglalaway kayo pag nakita niyo ako kumain dahil masarap talaga ako kumain. Shoutout nga pala sa binilan ko nito kasi talagang halos mapuno yung lagayan ng kanin. Tapos ang sarap pa ng kanin niya. Pinried rice nga muna pala nila yung kanin, hindi tulad sa iba na nakahanda na, luto na, at ilalagay na lang sa lagayan. Sa kanila ay lulutuin pa. Meron nga pala siyang green peas, mais at saka carrots. Tapos lagyan mo pa ng chili garlic. Ah, ang sarap! Siyempre may toyo mansi din siya. Hindi yung toyo na misis mo, ha? <laughs> Kaya pumunta na kayo sa may Padre Pio, dun na siya sa may kanto sa tapat ng King Plaza. Makikita niyo siya sa may gilid ng bangko. At alam niyo ba ang presyo niya? Abot kaya, sulit talaga. 39 pesos lang, meron ka ng siomai rice, saan ka pa? Sigurado mabubusog ka.
Ang sarap.
Saktong-sakto to sa mga estudyanteng katulad ko. Estudyante daw. <laughs> O ayan, tapos na pala ako kumain. At iinom na ako ng soft drinks. Bye-bye.